Hi guys, good evening, good afternoon. Ayan o, napadaan lang ako doon sa kitchen kasi trinay kong tumingin ng malunggay. Ayan, tsamba ko dahil maraming bunga. Kaya ni sakto yung sahog ng gulay ko. Di ba guys? Magkakasahog sila, di ba? Kaya igugulay ko yan mamaya. Yan siya. Tapos yung kamatis, di ba, kinuha ko na rin dyan sa tanim ko. Yung iba. Yung okra. Puro fresh. Yung ampalaya lang ang galing sa labas. Pero yung kangkong, galing dyan sa tanim namin. Kinuha ko doon. Kasi pang sinigang ko. Ito pang gulay. Yan ang masarap na gulay, guys. Gulay na gulay ang dating. Thank you guys for watching. Maraming salamat sa panonood lagi ng mga vlogs ko. Bye! Good evening!